Check natin mamaya kung tataas yung freon.
<laughs> Yeah, boy.
Yun guys, nandito kami sa Synergy Expert Labor Service Cooperative. Pasok na kami, pasok na kami. Let's go, let's go.
<laughs>
Second floor. Ito lang ang baon, no? Ano baon mo?
Ito.
Ang baon mo. Ito yung baon na gamit. Ito tayo guys, pasok tayo sa loob. Naka sixteen na siya.
Tagal na rin pala. Sana cleaning lang.
Checkin muna natin yung unit. Saan po yung outdoor? Kapin muna natin yung outdoor. Dahil mahina yung lamig at hindi na gana yung fan. Check muna natin. No? Ano, may karga naman siya kaso hindi na gana yung outdoor. Ano, yung fan motor niya hindi na gana.
Oo nga, no.
Check natin kung anong problema. Walang freon yung unit. Sige po.
Sige po, para malaman natin yung history.
Para baka mamaya may leak ito, may leak. Gumana naman yung fan motor niya kaso yung problema is mababa na yung karga. Possible siguro talaga na may leak to. Check muna natin. Yan guys, binaklas muna natin. Grabe yung dumi niya. Grabe na yung dumi niya sa likod. Check natin mamaya kung tataas yung freon. Try muna natin linisin kasi mukhang okay naman yung freon niya. Baka madumi lang evaporator. Dito tayo sa F C I. Linis muna tayo guys. Let's go. Guys, tapos na tayo sa outdoor. All goods na, all goods. Naglilinis na rin yung mga kaha. Babalik na natin yung mga cover niya. Medyo mabusisi at maraming baklasin. Mahirap talaga pag floor mounted, hindi basta-basta ang gawain. Kaya mahal ang presyo niya. Alright. Ang malinis sa harapan. Kaya pagdating dito, grabe. Ayan guys, oh. Grabe yung dumi niya. Linisin na natin. Guys, oh, grabe yung dumi niya. Yung dumi niya. Medyo nalinis na siya, kaso mo, dami pa rin. Nilagyan muna natin ng chemical, medyo uh, ano eh, makapal yung dumi. Puro chemical yan guys. Para matanggal yung mga dumi niya nakasiksik. Ito siya. Mga itim-itim na yan, ano lang siya. Kumapit na sa pins. Guys, malinis na. Balik natin.
At ayan guys, isang kumpanya naman po ang nasatisfied sa ating ginawa. Nilinis po pala natin ito at kinarga ng freon dahil wala naman po itong leak. At syempre, minonitor muna natin ito ng ilang araw at chill din po pala natin yung client after ilang days para kamustahin ang kanilang isip kung humina ang lamig. Pero ang sabi natin client, all goods na all goods na. Kaya ikaw, kung tiwala ang hanap mo, mag-message ka na sa aming page. Sa lahat ng sumusuporta sa amin dyan, naway magpatuloy pa ang suporta sa amin. Pagpapalo, like, share na rin po ang page namin. Maraming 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 salamat sa inyong suporta.
God bless po.